Okay, good morning mga guys. Mayroon ako dito nakita na mga isang pulubi na may diferensya sa kanyang kaisipan. Hindi pwede ito bigyan ng pera kasi may diferensya ang kanyang kaisipan, ang kanyang sakit. Okay lang kung sakaling walang diferensya ito, bibigyan ko itong pera. Kasi nakapaubos naman ako ng aking tinda. Bigay ko dito, tinapay na lang. Kaso walang tubig. Para ano na lang to. Malayo kasi dito ang ano, tawag dyan, tindahan para mabili ng tubig. Kaya mainom siya. Kahapon pa ito siguro nandito. Ganyan. Ito siya ang matandang ano, matandang lalaki. Ayan. Kain ka na lang. Ay, tatay, cheers. Cheers. Oh, kain ka na lang. Kain ka ha. Ito po, nakahiga siya dito sa tulay, pababa. Alam ko gutom-gutom na. Ito, kainin mo ha. Ayan, ayan ang mga dala-dala niyan mga guys. So, kawawa naman yan. Oh. Wala na akong tinapay, kaya ayan na lang ang aking papakain sa kanya. Mga guys, kung sino man ang magandang loob dyan na may mga mabibigay na or pagkain na lang. Kasi ito po, ano, sitwasyon dito. Tulay ng ano mga guys. Dito sa tulay ng Niyugan papuntang Monumento mga guys. Nadaanan. Kawawa naman ang matanda na ito. Kung sino man po ang mga kamag-anak nito, sana naman paki ano naman ang kanyang sitwasyon, pakitulungan at pakikuha sa tulay ito. Nakahiga-higa, magdamagan na, tulog kanina kaya hindi ko inano. Ayan mga guys. Kilala ito dito pero baka sakali ang iba naman inaabot-abutan ito. Wala na siya kung ano maibibigay. Kung pera naman, di naman maano ito. Kasi may diferensya ang kanyang isipan. So, dito lang ito. Tulog siguro magdamagan ito mga guys. Ito lang yan. Ganito. Ang ganito ang tinutulungan ko Kung sakaling mga ano, mabigyan ko ng pera. Kahit konti ang aking hanap buhay, basta mabigyan sila ng pang gastos-gastos na makakain. Eto. Kaya, inabutan ko na lang siya. Ito, kawawa naman itong matanda na ito. Mga guys, dito sa tulay ng Niyugan. Ayan o. Ayan. Siguro naman po, nakikilala niyo yan. Sige mga guys, uwi na ako. Kasi ako ay tapos na. Maniningil na sa aking panindang mga iniwanan. Mga guys, makiusap ako ang mga ganitong tao, sana tulungan natin. Huwag na natin hayaan silang nagugutom kung sino man ang gustong mag-abot na pagkain lang, pwede naman yan. Ayan mga guys, yan lang siya, wala siyang pakialam. Oh. Yan siya natutulog sa mga ano, tabi-tabi mga guys, ang taong ito. Mga nakikita kong mga ganyan, kahit di man malaki ang na bibigay na pera, basta may pantawid gutom lang sa kanilang tiyan na <clears throat> kakain. Ang mga pulubi ko mga yan, binibigyan ko talaga pera po, tsaka pagkain din. May tinapay ako. Kaya sabi ko sa kanila, kayo na lang magbilang kung anong mga gusto nyo na bibili. Kasi ang pera po, nakukuha lang yan. Ayan. Nakukuha lang yan. Hindi mawawala ang pera pag ikaw ay masipag. Maraming naghihirap na tao, <clears throat> sabihin, nahihirapan. Dahil nga sa ano lang yan, sa pagdala ng buhay natin. Ayan po. Mga ganito. Mga taong tinutulungan ko. Hindi man malakihan, at least sa pantawid gutom, nakakatulong tayo sa kapwa natin na naghihirap. Mga guys. Sana, pakiusap ko sa inyo, pakitulungan nyo naman po ako sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger po, sa Facebook po, Sandro Albea. Ayan po ang aking mga inaano, pag-upload. Mga guys, para makatulong akong tao, sa inyo ang aking tulay para makatulong sa Pangarap ng pag-unlad ng aking pagba-vlog patungo sa mga mahihirap na makikita ko na matulungan, na ako ang daan. Kaya po, ang mga hinihingi suporta na ma-share man lang ang aking YouTube channel kahit sa paningin nyo ay mahina, mahina lang, pangit man sa paningin nyo. Kahit po pangit, sana man po, share na lang po at paki-subscribe, paki-follow po sa lahat ng mga kapanood nito. Iyon po ang aking ano, pangarap. Kahit wala pa man po akong kita sa pagba-vlog na to, para matulungan ang nangangailangan kada isa sa atin na makikita ko. Ayan po. Dito po ako sa Santo Rosario sa aking mga dinadalahan ng mga pandesal. Shout out sa lahat ng mga nakakita nito. At sana po ma-share niyo po to. Ayan, pakiusap ko sa inyo, sa lahat ng mga ka-Facebook nyo, mga ka-chat, para magkaroon naman na maganda ang aking pagba-vlog sa kada upload ko. Ayan po ang pakiusap ko lang sa inyo. Suportahan niyo lang po ako. Kung mga nagbabaybas po dyan, okay lang po. Kasi alam ko naman na nag-uumpisa pa lang ako. Ganitong sitwasyon, kahit ano-ano lang, sa paningin nyo ay pangit man, at least makakatulong tayo. Sige po, paki-subscribe na lang po ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger, sa Facebook, Sandro Albea. Ayan po, maraming salamat. God bless sa inyo sa mga panonood nito. Ingat kayo lagi.